Kahulugan ng lansangan sa panaginip. Ang mga lansangan ay mga kilalang elemento sa ating pang-araw-araw na buhay. Naglalakbay tayo sa kanila, nakatira sa kanila, nagnavigate sa kanila. Gayunpaman, kapag ang mga pamilyar na landas na ito ay lumitaw sa ating mga panaginip, maaari sila magkaroon ng mas malalim at makabuluhang interpretasyon. Ang mga panaginip tungkol sa mga lansangan ay maaaring tumayo bilang isang simbolo para sa ating paglalakbay sa buhay mismo na nagbibigay ng mga direksyon para sa personal na pag-unlad. O marahil ay nagpapahiwatig ng mga hadlang na mayroon tayo o maaaring makaharap. Sa artikulong ito, susuriin natin ang sari-saring interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga lansangan na tumutulong sa iyong i-decode kung ano ang posibleng kahulugan ng mga ito sa iyong paggising. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga lansangan? Sa pangkalahatan, ang mga lansangan sa panaginip ay sumasalamin sa iyong landas sa buhay o sa direksyon ng iyong tinatahak sa iyong personal o propesyonal na buhay. Ang isang malinaw, maliwanag na lansangan ay maaaring magmungkahi na mayroon kang isang malinaw na kahulugan ng direksyon, habang ang isang paliko-liko o madilim na lansangan ay maaaring magpahiwatig ng pagkalito o kawalan ng katiyakan. Kung ikaw ay gumagala ng walang patutunguhan sa isang lansangan sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay naliligaw o nangangailangan ng patnubay. Kaya ang mga panaginip tungkol sa mga lansangan ay kadalasang tila sumisimbolo sa paglalakbay ng buhay kasama ang lahat ng pagiging komplikado at hindi mahuhulaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga binahang lansangan. Ang panaginip tungkol sa mga binabahang lansangan ay madalas na sumisimbolo sa iyong damdamin ng pagiging labis, lalo na sa emosyonal. Ang tubig sa mga panaginip ay karaniwan naglalarawan ng mga emosyon, kaya ang baha ay maaaring representasyon ng malalakas na emosyon o mga sitwasyon sa iyong buhay na nahihirapan kang harapin. Maaari ring ito mangahulugan na ikaw ay nakalubog ng husto sa iyong mga iniisip at nararamdaman at hindi mo mahanap ang kalinawan o isang pakiramdam ng direksyon. Maaaring isang tawag para sa iyo na tugunan ang mga isyong ito para mas mabisa mong i-navigate ang buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maglakad sa madilim na lansangan. Ang panaginip na naglalakad sa isang madilim na lansangan ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng katiyakan, takot at pagkalito sa paggising sa buhay. Ang ganitong uri ng panaginip ay madalas na nagpapahiwatig na ikaw ay naglalakbay sa isang yugto ng buhay kung saan ang kinalabasan ay hindi malinaw o hindi pamilyar. Maaaring sumasalamin ito sa mga damdamin ng kahinaan o takot sa paparating na mga hamon. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi din na hindi maiiwasang ikaw ay lumilipat patungo sa isang bagay kahit na may pangamba dahil sa kakulangan ng visual na kalinawan na nauugnay sa kadiliman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa lansangan. Kapag nanaginip kang tumawid sa lansangan, madalas itong nagpapahiwatig ng isang malaking desisyon sa buhay o pagbabago na iyong kinakaharap. Karaniwang kinakatawan ng lansangan ang iyong paglalakbay sa buhay at ang pagtawid dito ay maaaring sumagisag sa isang paglipat o pagbabagong ginagawa mo sa iyong landas sa buhay. Maaaring lumalayo ka sa kung ano ang pamilyar o komportable na makipagsapalaran sa isang bagay na bago at hindi pamilyar. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng isang tiyak na anyo ng pag-unlad o pagsulong na iyong ginagawa sa iyong karera o personal na buhay. Maaari pa itong sumasalamin sa isang panganib o isang hamon na handa mong harapin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang babaeng kumanta sa lansangan. Ang panaginip tungkol sa isang babaeng kumakanta sa lansangan ay maaaring sumisimbolo sa pagkakaisa, kapayapaan at balanse sa iyong buhay. Dahil ang lansangan ay maaaring kumatawan sa iyong paglalakbay sa buhay, ang panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon ng mga positibong karanasan sa buhay. Maaari ding itong mangahulugan na naghahanap ka ng ilang malikhaing pagpapahayag o emosyonal na pagpapalabas. Ang pagiging babae ng mang-aawit ay maaaring salamin ng iyong pag-aalaga o intuitive na bahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natutulog sa lansangan. Ang panaginip na natutulog sa lansangan ay madalas na nagpapahiwatig ng mga damdamin ng pag-alis, kawalan ng kapanatagan at kahinaan sa iyong paggising. Maaaring nauugnay ito sa mga romantikong relasyon, trabaho o iyong mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ito ay isang metaphorical na representasyon ng pakiramdam na hindi sanay sa iyong paligid o kawalan ng kontrol sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Bukod pa rito, maaari rin itong nauugnay sa mga damdamin ng paghihiwalay o takot na mag-isa, tinanggihan o inabandona.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa siksikan sa lansangan. Ang panaginip ng isang masikip na lansangan ay maaaring magpahiwatig ng mga damdamin ng pagiging labis sa iyong kapaligiran o pagkakaroon ng maraming mga pangangailangan sa iyong buhay. Maaaring ipakita ng panaginip na ito na nahihirapan ka sa paghahanap ng iyong personal na espasyo, kapwa pisikal at emosyonal. Maaari ring itong sumasalamin sa mahihirap na kalagayan o isang magulong oras na nakakaimpluwensya sa iyong mga antas ng stress. Ang simbolo na ito ng abala, overloaded na buhay ay kadalasan maaaring nauugnay sa isang abalang pamumuhay sa iyong mga oras ng pagpupuyat. Kung makakita ka ng masikip na lansangan, ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong umatras at unahin ang iyong personal na oras. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tubig na nagbaha sa lansangan. Kapag nanaginip ka ng tubig na bumabaha sa mga lansangan sa pangkalahatan, ay nagpapahiwatig ito ng labis na emosyon at stress na maaaring nararanasan mo sa iyong paggising. Ito ay maaaring kumatawan sa iyong pakiramdam na nalunod sa ilang mga responsibilidad o pakikibaka na kasalukuyan mong kinakaharap. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi ng isang nalalapit na pakiramdam ng pagkawala o pagbabago na iyong haharapin. Bilang karagdagan, maaari itong magpahiwatig ng mga nakatagong takot o pagkabalisa na lumalabas mula sa iyong subconscious. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magwalis sa lansangan. Ang panaginip na magwalis sa lansangan ay maaaring sumagisag sa pakiramdam ng pagnanais na linisin o linisin ang ilang aspeto ng iyong buhay. Maaari itong magmungkahi ng pagnanais na tanggalin ang mga dating gawi, mga nakaraang pananakit o mga negatibong kaisipan na maaaring pumipigil sa iyong personal na paglaki. Bilang karagdagan, maaari itong magpahiwatig ng isang pakiramdam ng responsibilidad o tungkulin at ang iyong pagpayag na kumilos upang mapanatili ang iba't ibang aspeto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa tumawid sa isang busy na lansangan. Kapag nanaginip kang tumawid sa isang abalang lansangan, maaari itong magpahiwatig ng mga hamon at balakid na kasalukuyan mong kinakaharap o makakaharap sa iyong buhay. Ang pag-navigate sa isang masikip at magulong lansangan ay madalas na kumakatawan sa kung paano ka nagmamaniobra sa mga komplikado at mabilis na sitwasyon sa iyong paggising. Kung ang panaginip ay sinamahan ng mga damdamin ng takot o pagkabalisa, maaari itong magpakita ng iyong kawalan ng katiyakan at pagkabalisa tungkol sa iyong kakayahang makayanan ang mga sitwasyong ito.
Sa kabaliktaran, kung ang pakiramdam mo ay kalmado at poise habang tumatawid, maaari itong magmungkahi na ikaw ay may kakayahan, tiwala at handa na harapin ang mga hamon ito ng direkta. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglalakad sa lansangan. Ang panaginip ng paglalakad sa lansangan ay maaaring kumatawan sa iyong paglalakbay sa buhay. Ipinapahiwatig nito ang iyong pag-unlad, ang landas na iyong tinatahak at ang iyong direksyon. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay sumusunod sa beaten path, na sumusunod sa mga pamantayan at inaasahan ng lipunan. Maaari din nitong i-highlight ang mga pakikipag-ugnayan sa iba dahil ang mga kalye ay kadalasan nagpapahiwatig ng mga panlipunan o pampublikong espasyo. Bilang kahalili, maaari itong magpahiwatig na ikaw ay nakalantad o mahina, lalo na kung ang mga kalye ay masikip o ikaw ay nag-iisa. Ang panaginip na ito ay madalas na nagtulak sa pagsisiyasat ng sarili at isang pagtatasa ng kasalukuyang mga pangyayari. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglapag ng eroplano sa lansangan. Ang panaginip tungkol sa paglapag ng eroplano sa lansangan ay maaaring sumagisag sa isang hindi inaasahang pangyayari o isang makabuluhang pagbabago na maaaring makagambala sa iyong normal na gawain. Ito ay maaaring konektado sa personal na pagkagambala o emosyonal na kaguluhan na nagreresulta mula sa mga panlabas na salik. Ang mga eroplano sa pangkalahatan ay naglalarawan ng ating takbo ng buhay, mga layunin at pag-unlad. Kaya ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig ng iyong mga pagsusumikap na bumalik sa katotohanan. Marahil ay nagmumungkahi ng isang pangangailangan para sa pagmumuni-muni, muling pagtatasa o pagpapahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa karera sa lansangan. Ang panaginip tungkol sa karera sa lansangan ay maaaring nauugnay sa mataas na bilis ng iyong pamumuhay. Ito ay maaaring sumagisag sa kompetisyon, stress, pagkuha ng panganib at adrenaline-inducing ng mga sitwasyon na nakakaharap mo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Katulad nito, ang panaginip na ito ay maaaring matugunan ang isang pagnanais para sa higit pang kaguluhan, kiligin o isang pangangailangan upang patunayan ang iyong sarili. Gayunpaman, maaari rin ito magpahiwatig na sinusubukan mong malampasan ang ilang mga isyu o pag-iwas sa pagharap sa isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Maaaring kailanganin mong pabagalin at suriin ang iyong mga aksyon at desisyon.
Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga lansangan sa pangkalahatan ay sumisimbolo sa paglalakbay sa buhay at ang direksyon ng isa sa kanilang personal o propesyonal na buhay. Ang isang malinaw, maliwanag na lansangan ay maaaring magmungkahi ng isang malinaw na kahulugan ng direksyon, habang ang isang paliko-liko o madilim na lansangan ay maaaring magpahiwatig ng pagkalito o kawalan ng katiyakan. Kung ikaw ay gumagala ng walang patutunguhan sa isang lansangan sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na ikaw ay naliligaw o nangangailangan ng patnubay.